Paalala po mga kapatid, mag-ingat sa volcanic smog or vog mula sa Bulkang Taal. Delikado po yan sa baga at sa mga mata, lalo na sa mga bumabiyahe. Nasa frontline ng balitang yan si Brian Basa.
Namamaga, namumula at hindi maidilat ang kanang mata ng lalaking ito sa Tuwi, Batangas. Nangyari raw yan sa kasagsagan ng volcanic smog o vog mula sa Bulkang Taal kahapon. Kwento ni Luel Ramos, nagsimulang sumakit ang kanyang kanang mata sa gitna ng kanyang biyahe kahapon galing Tuwi patungong Taguig.
So yun, that's what happened.
Pero nasa Cavite pa lang daw siya nang biglang nangati ang mata niya sa gitna ng ulan.
Na-feel ko agad yung itch niya and nakaramdam na agad ako ng hapdi sa kanya. Sobrang bilis niya yung nag-swell hanggang sa when I nakadating ako dito sa Manila, yung itong right eye ko is completely shut na siya.
Ayon sa doktor ni Luel, nagasgas ang cornea ng mata dahil sa pagkuskos.
Sumikip na
Posible raw na may nakapuwing na foreign object sa kanyang mata.
Kaya tayo nakakita ng case, no, mabilis yan.
Babala ng Department of Health, ngayong may kumakalat na volcanic smog, huwag kuskusin ang mata.
It's more of a dissemination. So,
Delikado raw ang sulfur dioxide mula sa vog kapag humalo sa tubig o sa ulan.
baka yung kamay niya kung nabasa ng ulan, baka may konting halong sulfuric acid. So, pag nangyari yon, irritant yon sa mata.
Mas mainam daw na hugasan agad ang mata ng malinis na tubig at kumonsulta sa doktor. Bukod sa mata, delikado rin ang volcanic smog sa baga. Dapat daw itong iwasan, lalo na ng mga may sakit sa puso, hika at iba pang sakit sa baga. Pinaiiwas din ang mga bata, buntis at matatanda sa panganib na dala ng smog.
Kapag ka may mga pollutant o may mga iritasyon, nagpo-produce ng maraming mucus ang baga. So, ibig sabihin, dumadami po yung parang tubig sa baga. Sisikip po yung daluyan ng hangin. So, kaya nahihirapang huminga lalo ang pasyente.
Para maiwasang makalanghap ng smog, payo ng DOH na huwag nang lumabas ng bahay kung hindi naman kailangan. Kung di naman maiiwasang lumabas, magsuot ng face mask gaya ng N95, N96, N98 o surgical mask. Kung mga tinaman ang lalamunan, uminom agad ng maraming tubig. At kung nahihirapang huminga, kumonsulta agad sa doktor. Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News 5.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News5.